Ah, magandang buhay, magandang pag-asa po sa ating lahat.
Ay, magandang buhay, magandang pag-asa sa atin lahat. Ito na po, mamita, ang iyong napag-utusan na kumuha ng manok saka puno ng mangga. Ayan po sila, pinagmemerenda lang po natin. Napakainit ng panahon.
Ayan po sila. Kayo ba ano doon? Banta? Ano si Mamita?
Siya po ang ano, ako lang po ang driver, siya ang caretaker naman dito.
Parang caretaker, gano'n.
Ah, caretaker.
Siya po ang tagapagbantay ng mga bahay.
Oo. Ayun. Kaya mo pag ano makakaralibot din kami doon. Malayo ba?
Mga ano po, 3.5.
Ah, 3.5.
Malapit na kasi bundok lang. Parang Pangasinan lang din eh.
Oo, kaya mo pag minsan nagmamasyal kami doon. Number mo, kino bang number tumatawag sa akin sa'yo? O yun, sa'yo, tama-tama. Kaya mo, lilibot kami ni Love doon.
Doon po marami magandang mag-vlog at marami kayong mga sa daan pa lang, marami na kayong mga ano, marami kayong may content.
Ganan, ayun. Sige, kaya mo. Marami po silang bibiling manok at saka si Mamita po yung binila nating mangga.
Yung Queen Mango.
Yung Queen Mango.
Saka yung Eating Mango.
Eating mango. Ayun po yung mangga. Yun, no. Mamaya pakikita namin.
At mamaya huli natin manok. Mainit pa kako, magpahinga muna sila konti.
Baka di pa kayo kumakain.
Kumain na po kami.
Kasi,
Salamat po.
at ayan, kukunin po natin ang ating manok. Nagayak na pala
Ano ba yung mga
si Love ng kahon eh.
ha? Babae yan, sige, sama ko doon. Ay, isa lang ate lalaki. Ay, dalawa.
Ha?
Dalawa yung lalaki.
Dalawa ito. Ito, lalaki, mga lalaki, palong dito eh.
O, lalaki din pa nila.
Yung lalaki may palong. Yung mga lalaki na. Bali, ilang babae?
Huwag na yan, may sugat ata.
Magkano ito? Babae ba, lalaki na lalaki?
Hindi, walong babae.
Ay, walang babae.
Akala ko 10 babae, sabi ni Mamita.
O, 10 babae.
10 babae.
Sige.
Ah.
Ito nga, mga kontak mo na. O, dito eh.
<laughs> Hindi maabot. <laughs> Ayan po, Mamita, hinuhuli na ang inyong manok.
Maganda yung puta. Tapos na yung manok ah.
Ang Rhode Island Red. Ayan, ilan na yan?
Lalaki. Babae yan.
Ilan na yan?
Palong.
Nyores, ilan na yan?
Dalawa pa lang, dalawa.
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 Pangit ko. Babae ito.
3 months na yan. Babae yan.
Babae.
Tatlo. 3 months na po yung ating manok. May mahigit 3 months na yan. Binibilang mo, Nyores?
Pat.
Apat.
Wala pa rin lalaki na alaga, no?
Bakit ka sumusungaw, ha?
Ilan pa babae pa lang ito?
Ayaw mo magpahuli? Ayaw niyo magpahuli?
Dito.
10 babae. Ilan dalawa lang yung lalaki?
Dalawa lang. Hindi naman kailangan maraming lalaki.
Ala na.
Babae din yun.
Dagdagan natin dalawa.
O, sige, yan.
Yung isa na yung mo.
Malaki na pa eh.
Ito na yun, mas matanda ito. Dalawa yung matanda dyan. 11 yan.
11.
Ay, hindi ah.
Ha?
10 yung babae, saka dalawa, 12, 13 na to.
Oo.
13 na yan.
13 na oh.
Yan, 13.
Hati, ano palagay mo? Hati natin, oh, ganito lang.
Mainitan po eh.
Hati natin ito sa labas.
Baka mainitan, ano?
Oh, dalawahin. Balik ko na yan.
Ate.
Balik 14.
O, tulong, tulong. Ay, napatulong ka pati, oh.
Balik 14 yan.
Nyoris, ano mga? 14 yan.
3.
Oo, dalawang lalaki.
O, tapos,
Tapos nagdagdag dalawa.
Saka 12. Di ba dinagdag dalawa?
parang isa lang yung dinagdag mong nakita ko binuhat.
Hindi, bilangan natin doon.
Bilangin mo uli.
Ay, siyam, 11.
<laughs> Bilangin mo nga.
11 lang pala yun. 11 tsaka dalawang lalaki.
Oo.
Dudukutin mo ngayon yan. Yan ito pag ganun eh.
Tingnan nga natin. Baka lumipad.
Ito yung dinagdag na.
Ayun, malaki ito, 4 months. Kalating ito na yan.
Ayan, malaki.
5 buwan na yan. Ano yung sa labas natin?
At ayan po, dadagdagan ka namin, mamita, ng 3 manok at saka 2 pabo. Ayay pabo.
Halika na, halika na, halika na, halika na. Ang pabo.
Ayan, malalaki na yung pabo na yan, no?
Malalaki na to.
Bali po, 13 manok, 2 pabo. Ayan, lalaki na ng pabo, oh.
Pag ito, malakas kumain damo to, wala akong problema sa pagkain.
May pabo din ba kayo doon?
Wala po.
Oh, ayan, magkakapabo si mamita. Ikaw ba nag-aalaga?
Oo.
At ayan na po, dadali na na. Saan dadali niyan?
Sa Dipaculao po.
Dipaculao, ayan, makakarating sa Dipaculao ang ating mga manok.
Sa Aurora.
Sa Aurora, Dipaculao. Thank you po, Mamita.
Pero ibibigay ko na lang sa kanya. Oo. Tulong ko nung isang 2 buwan na sa akin.
Ayan po, Mamita, ibibigay namin puno ng mangga at saka bayabas na kulay violet.
Ito. Ito, mamita, ibibigay ko sa yung puno. Sumobra sa akin taniman.
Ano, bayabas?
Bayabas na bay.
Bayabas na violet. Saka, kanya, Indian mango.
Ito, Indian mango.
Hindi ko alam kung Indian mango o apple eh.
Tapos ayan po yung pinabili nyo sa amin, no, na Queen Mango. At maraming salamat po, Mamita, sa bigay niyong
Ito, violet ang babas ko eh.
Ang daming binigay, lab, oh.
buko. Napakadaing buko na ito. Buko at saka inyog. Thank you very much po.
Akala ko nila rin niya.
Hindi, bigay sa amin yan.
Pinabalak.
At saka meron pang latik.
Tayo pala.
May dala pa sa aming latik si Mamita.
Nagbiyak sa'yo mamaya.
Ito po. May latik at may langis. Maraming salamat po, Mamita. At may latik pa. Yan. Oh, wow, sarap ng latik. Thank you po. Thank you very much, Mamita. Salamat din sa inyo.
Bunga. Ayan, mamita, ganyan yung bunga niya, no? Nakikita ba? Madilim eh. Violet. Dito kaya.
Mamita, violet po.
Asan na ba nakikita? Ayan, violet.
Violet ang laman. Ngayon lang nakita na ganito.
Bayabas yan, no? Violet.
Tao na ako.
<laughs>
Violet na bayabas.
Ngayon lang nakakita ng violet na bayabas.
Matamis ba?
Violet bayabas.
Maasim-asim, matamis. Nung una kanina, kapakatamis niyan.
Eh siyempre, matagal na.
Ngayon, maasim na.
Dapat iparilis ko to sa ano ko ah, kasama ko ah.
Mainit kasi eh.
San? Ah, <laughs> yan.
Kaya ano na tayo, bibis na naman tayo.
Ayan. Hindi ko alam kung nagtampo yan. Ano ba yung lasa?
Parang ano lang, bayabas.
Nasaan ba pa?
Lasang bayabas.
Bayabas siya, pero
Kaya lang parang ano siya, yung parang kakaiba.
Kakaiba. Pero hindi siya maasim.
Para siyang, hindi naman po. Siguro hindi pa ito gaanong hinog.
Hindi pa nga gaanong hinog eh.
hindi pa, pero pag hinog na hinog yan.
Kinuha ko eh. O, pakita mga uli buto. Saan natin buto? Ayan, tatang bayabas oh. <laughs>
Hindi ko ilang taon na yung unang tanim na puno ron.
Mahilig sa nila sa prutas.
Ha?
Mamita. Mahilig po sa prutas yun.
Si Mamita?
Kaso ba? Ang durian, mahilig lalo yun.
Oo nga, nagpapaano nga ng durian eh.
Sabi mo, Laguna yun.
Lagi na talaga. Yan pala ba maganda yung pinano niya?
Ito, yung GoPro.
Kala ko cellphone yung ginagawa.
Mas puro to, ito yung anong ulo, walang sungay.
Ang laki ng kambing oh. Walang sungay, ang laki, madilim. Ang laki, buntis ba?
Buntis po yan isa. Maganda yung kambing na to. Yung buntis po ito.
Ang laki, ilan bang kambing yan nakuha nyo na yan?
Photo dyan, oh.
Malaki na po yung sumampa dyan ay. Yung nagbarako dyan ay.
Ang laki.
Pati yung anak ko, ganda oh. Baka,
Pati yung anak po maganda.
Kasi anak.
Malaki.
oh.
Oo nga, ano.
Bumili ko ng di ganito, ano, kantang balahibo, ano.
Mm.
Nagkambing din ako dati, 5.
Ah.
Nagsawa ako, binenta ko ulit.
At ayan po, uwi na sila sa Barangay Barlongan. Ano, Barlongan? Di Pakulaw, ayan. Doon po makakarating ang ating manok at yung pinabili ni Mamitang halaman. Salamat sa inyo, ha. Ingat kayo. Ingat. Ingat kayo.